Naman tayo ng ating pagkain, mga ka-low carbs. Ayan. Magprito tayo ng isda gamit ang organic salt and ayan, coconut oil. Ito pala yung ano na coconut oil. Ang ano niya, malinaw talaga siya. Pero pag nagluto ako, mga ka-low carbs, mahina talagang apoy niyan.
Pag human na ako prito na, mga ka-low carbs, no, ako nang gihimay-himay ang isda kay ako na po nang utanan or himuon ako siyang diningding kung sa Ilocano pa niya, sa Bisaya pwede rin siyang tawagon nga kuan, utan Bisaya oy lawoy. Mura ni ang mga sangkap, mga ka-low carbs, no, sa akong utan Bisaya or diningding: kuan, pritong isda, kamatis, bawang, luya, tanglad, at saka upo, patola or kanang sikwa sa Bisaya pa, okra, talbos ng kangkong, at saka alugbati. Unya, akong pangpalasa, mga ka-low carbs, nga gibutang, syempre di gyud na mawala ang bagoong, organic salt, black pepper, onion, and garlic. So, ang akong ginabuhat yung mga ka-low carbs, sunod akong gisunod ang mga Ilocano ba nga ipamutang ra bitaw tanan ang mga sangkap, unahon ang sibuyas, bombay, ahos, luya, pritong isda, at saka kamatis, dayon upo nga gihiwa-hiwa na, tanglad, pinakailalom na, mga ka-low carbs, unya upo, dayon kuan, sikwa ug kadtong talbos ng ano, steam ng kangkong, ako ra nang giusag butang diha, mga ka-low carbs. Unya kanang gibutangan dayon nako siya og kanang siguro mga 2 tablespoon pud siguro na nga kanang bagoong isda, dayon gamay ra kayong asin. Nya gibutangan sad nako siya og kanang mga black pepper, onion powder, garlic powder. Unya dayon gibutangan nako siya mga 1 cup ra man siguro na nga tubig. Unya ako dayon nang gipabukalan, mga ka-low carbs. Pag humagbukal ana, mga ka-low carbs, ako ra dayon nang gibutang ang kuan, kanang siguro nagbukal siya mga 2 minutes, butang nako ang kanang kuan, ang mga dahon na dahon sa kanang kuan, dahon sa kangkong ug dahon sa alugbati, mga ka-low carbs. Unya panlasa na siya diha, ikahuman pabukalan sa kadiyot nga dili sad malata ang dahon. Unya dayon haunon, mga ka-low carbs. Yummy kay tanan, mga ka-low carbs. Imo jung ma-feel ang lami sa utan, labi nag fresh, mga ka-low carbs. So mao ni ang akong pagkaon sa siguro mga 3 days na pud nako siyang kanon, mga ka-low carbs, kaning utanon nga naay piritong isda. Unya syempre naa pod siya duha ka egg akong ikuan ana ipares para dili jud ko magutom sa akong fasting. Ako nang fasting ron kay 23/1. So mao na na siya, mga ka-low carbs. So Ang ako din ikasulti, no, sa mga bag-ong nag-start mag low carb or nag-start pa lang mag low carb, kanang kuan ra gyud, tiwala, dedikasyon, disiplina sa sarili, mao ra gyud na akong ikasulti ninyo, mga ka-low carbs. Og kung madapa man gani, mobangon jud ta, mga ka-low carbs, para makuha nato ang atong gina aim na timbang gyud. So pareha nako gud sa una nga 83 kilos ko, bisan unsa na lang akong ginahimo, wala gid nag-work. So karon 50 kilos na lang ko. So salamat kaayo, salamat og dako sa low carb nga community nga kanang nakakuan ko, naka-follow ko sa ilaha kay naabot jud nako ang akong gipangandoy nga timbang. Syempre ang ako sang kuan, healthy na pud ko karon, mga ka-low carb. Salamat kay sa pagtan-aw. Mao ni akong meal for the day, mga ka-low carbs, dinengdeng na may pritong isda. Ayan. Naa pod na siya kuan, boiled egg, wala na ako gipakita. Salamat.